Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung anong kayong oras na nasa aking video ngayon. For today's video ay magbabahagi po ako sa inyo na may apat na dahilan kung bakit hindi lumago ang ating sari-sari store. Ayan po. Ang apat na dahilan ay meron po akong nailista. Ayan po. Para tuloy-tuloy po akong maibahagi po sa inyo para hindi mataas ang video kong ito na maibahagi sa inyo. At sa mga disclaimer lang po mga kasari, ay ako po ay lahat ng aking naibahagi ay aking na-experience, ay aking nagawa sa aking sari-sari store. Disclaimer lang po, hindi po ako eksperto. At sa mga malaki na mga tindahan, matagal na nagtitinda, alam na nila ang mga dahilan na ito. At sa mga bago pa lang at may planong magsari-sari store, sana meron po kayong matutunan sa aking video ito. At panoorin nyo simula hanggang dulo para malaman nyo ang aking mga apat na paraan kung bakit hindi lumago ang ating sari-sari store. Ayan po. At sa mga naghanap ng ganitong ideya, kung nagustuhan niyo, paki-subscribe, like, and share para marami pang makapanood sa mga video ko ito, yung mga nagplano sa sari-sari store o yung mga baguhan pa lang sa sari-sari store. Ayan po. Mga kasari, ang unang una na apat na dahilan kung bakit hindi lumago ang ating sari-sari store ay ipinagbili ang kahit anong ang na hindi mabenta sa tindahan. Halimbawa po mga kasari, ngayon ay meron po akong binta na 1,500 sa araw na ito. <clears throat> Excuse me po. Sa araw na ito. At marami pa akong stocks at hindi ko pa na ilista kung anong mga wala pa sa aking tindahan or yung wala pa naitinda ko sa hinahanap na aking customers. Ayan po. Binibili ko ang aking mga binta sa araw kong ito sa panggastos sa aming pamilya. Gastos po sa mga gastos sa pagkain. Hindi ko po siya binili sa paninda sa aking sari-sari store para lumago ito. Yan po ang unang-una na hindi nyo dapat gawin. Dahil kung ganyan ang inyong ginagawa, pagkatulad po tayo na ginagawa ko na ganyan po dahil yung unang-una ko pa lang nagtitinda, hindi ko po naisip na ganyan ang aking pamamaraan sa aking pagtitinda dahil hindi po ako hahanap ng mga paraan kung paano pa ito palaguin o paramihin ang aking paninda. Yan po ang hindi ko makalimutan na ganyan po ang ginagawa ko sa aking sari-sari store noon at sana hindi nyo gawin din sa inyong sari-sari store. At kung kayong mga baguhan pa lang o may plano, huwag po ninyo gagawin ang binta nyo sa araw-araw at ipinagbili nyo na hindi po para maitinda sa sari-sari store. Ayan. At ang pangalawa, kakainin sa labas gamit ang pera sa binta ng tindahan. Yan po na halimbawa, may mga gusto sa ating mga anak, tulad ng gustong-gusto sa ating mga anak yung mga Jollibee. Ayan, at yan ang ating pagkukunan. At saan tayo nagkagusto ng pagkain or halimbawa gusto nating lumabas. Alam niyo mga kasari, kapag lumabas tayo, pera lalabas din natin dahil ang ating mga anak ay kumakain at tayo din kumakain rin. Kaya hindi po kinakailangan ang ating pera sa tindahan ay gastusin natin para dyan. Dahil kung may plano po tayo na ganyan, hindi po tayo na ngayong araw na ito ay ating kukunan. Pwede rin natin gagamitin ang ating binta, pero paunti-unti maghulugan po tayo o mag-iipon po tayo para doon lang. Ayan, para hindi maubusan ang ating sari-sari store sa pagtitinda at lumalago rin ang ating sari-sari store. Okay? Kung gawin natin na bili tayo dyan, bili tayo pagkain, lumabas tayo, yan ang pera na gagamitin natin sa paninda. Hindi po talaga lalago ang ating tindahan o ang sari-sari store. Ayan. At ang pangatlo, ginamit ang pera binta sa tindahan. Ginagamit ang pera, mga kasari. Ginagamit ang pera sa binta ng tindahan. Parang magkatulad rin, parang magkatulad, pero ang punto kong ito ay halimbawa, Bumili tayo ng kung gusto natin na halimbawa lang, nasira ang ating TV. Ayan. At wala pang sahod semester at wala tayong ibang pagkakakitaan dito lang sa sari-sari store. At malaki na ang ating naipon sa ating sari-sari store. Huwag na huwag niyo gagamitin para ibenta sa TV dahil hindi po siya mabenta sa ating sari-sari store. At hindi, yan po ang dahilan na hindi lumago ang ating sari-sari store dahil na-stuck siya, hindi po siya mabenta at ang pera na halimbawa ang TV ngayon parang yung maliit lang nasa 3,000 or 4,000. Ang laki na po yan. Kung ipambili natin yan sa aking paninda sa ating sari-sari store at lumago pa ang ating sari-sari store, malaki yan ang tubo sa 3,000. Yan, dapat hindi po natin ginagamit ang pera sa hindi po ang pambinta sa ating sari-sari store. Kinakailangan po na lahat ng pera para lumago ang ating sari-sari store, kinakailangan po ang binta sa sari-sari store ay nandyan po sa ating tindahan. Pero pwera na lang mga kasari, ganito po yan. May tips ako na maibigay. Kung hindi natin maiwasan kung walang pera at makakuha kayo, pwede rin ninyo ilista. At para utang na yan ninyo, at babayaran nyo pagsahod ng inyong mga asawa or ano pang pagkikitaan ninyo kung meron pa kayong mga extra income na hindi po sa sari-sari store, pwede na rin yan. At para siyang utang at babayaran rin ninyo para lumago rin ang ating sari-sari store. At ang pang-apat, kinain ng paninda, hindi na ilista. Ito po mga kasari ang aking maibahagi sa inyo. Na-experience ko po ito. Kinakain po namin ang aming mga paninda. Yun, hindi ko walang listahan. Kain ng kain lang, kung anong mga gamit sa pangbahay, kinukuha sa tindahan, hindi siya nailista, hindi ko alam kung magkano na. Ang naalam ko na unti-unti nang nauubos ang aking paninda. Napaka hindi po maganda ganyan ang ating pag-manage sa ating sari-sari store dahil hindi talaga lumalago ang ating sari-sari store. At kung gagawin natin yan, 100% hindi yan lalago ang ating sari-sari store dahil hindi natin alam kung magkano na ang ating binta at hindi natin alam kung bakit naubos na ang paninda na yan na walang binta. Kaya hindi natin alam na ganyan. Kinakailangan po kahit ating paninda ay nailista para kung wala na, makikita po natin sa listahan. Tulad ng kung wala tayong ulam, magkuha tayo sa ating tindahan na ilista talaga. Kung may panahon or pagsara ng tindahan, nakita natin ang ating nakukuha at alam na natin kung magkano ang nagasto or nakuha natin sa ating sari-sari store. Yan lang po ang aking may share mga kasari. Sana po meron po kayong natutunan sa aking video ito. At lahat ng aking i-share ay aking natutunan sa aking sari-sari store. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. And don't forget to like and share sa mga may natutunan sa aking video ito. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kasari. God bless all.